Finally, sahod na ulit. Siguro ay excited ka nang bilhin ang paborito mong sapatos o di naman kaya ay gumala kasama ang barkada. Kahit ano pa yan, alam natin kung gaano ka-exciting kapag dumating na ang araw ng sahod. Pero bago ka sumabay sa iba at gumastos agad, magdahan-dahan ka lang at gawan muna ng plano ang iyong pera. Dahil isa sa common na dahilan kung bakit yung karamihan sa atin ay hindi nakakapag-ipon at humantong sa pagkakaroon ng malaking utang, yun ay dahil wala silang budget na sinusunod o plano sa kanilang sahod. Akala nila ay maliit lang ang kanilang income o masyado nang mahal ang mga bilihin kaya hindi sila umaasenso. Meron pa rin katotohanan ang mga rason na ito, pero isa talaga sa malaking dahilan kung bakit karamihan sa atin ay nahihirapan financially, yun ay dahil wala silang effective na payday routine. Every time na matatanggap ang sahod, gagastos agad ng kung ano-ano at mamaya ay wala na silang ideya kung saan napupunta ang kanilang sahod. Short na rin sila sa pera at maghihintay na lang ulit sa susunod na sweldo. Walang magbabago sa iyong sitwasyon kung hindi mo babaguhin ang mga bagay na madalas mong ginagawa. Kung matagal ka na sa iyong trabaho at hanggang ngayon ay wala ka pa ring naiipon, yan ay sign na kailangan mo nang baguhin ang iyong mindset at strategy sa paghawak ng pera. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang apat na bagay na dapat mong gawin tuwing sahod. Mahalagang gawin mong routine ang mga bagay na ito para ikaw palagi ang nagko-control sa iyong pera at para meron ka ring awareness sa iyong spending pattern. Siguraduhin meron kang papel at ballpen para malista mo ang mga mahahalagang aral. Kung handa ka na, simulan na nating talakayin ang unang bagay na dapat mong gawin tuwing sahod. Number one. Ipunin mo ang minimum of ten percent ng iyong sahod. Ang principle na ito ay tinatawag na pay yourself first, na ang ibig sabihin ay unahin mo ang pag-iipon o una mong bayaran ang iyong sarili bago ka gumastos at bayaran ang iba. Ang dapat mong gawin every time na matatanggap mo ang iyong sahod ay kunin mo agad ang ten percent nito at ilagay sa iyong savings account. At kung magkano ang natira, yun ang pagkakasyahin mo sa iyong mga gastusin. Kapag sinunod mo ang ganitong strategy, matutulungan ka nitong maging secure ang iyong ipon dahil ginawa mo itong priority. At para lalong maging secure at hindi ito magalaw, dapat ay gawan mo rin ng plano ang iyong paggastos. At mamaya ay di-discuss natin kung paano gawan ng plano ang iyong sahod at kung bakit kailangan mong mag-set ng weekly spending limit. Akala ng iba sa atin, mas mahalagang unahin muna ang paggastos bago ka mag-ipon. Pero ang problema lang sa ganitong desisyon ay malabong maging consistent ka sa pag-iipon ng pera dahil ginawa mo ng priority ang paggastos. Kaya sa halip na gastos muna bago ang pag-iipon, gawin mo kung ano yung opposite.
Ipon muna bago ang gastos. Kwentahin mo na lang kung magkano kaya ang aabutin sa susunod na taon kung palagi mong iniipon ang ten percent ng iyong monthly income. Sapat kaya ito para sa iyong emergency fund? O anong investment kaya ang pwede mong simulan? Kaya bago ka mag-react na maliit lang ang iyong sahod at hindi mo ito kayang gawin, magpahinga ka muna at mag-isip. Maupo ka rin at gumawa ka ng plano sa iyong pera. Number two, gawan mo ng plano ang iyong paggastos. Kung sa tingin mo ay pagsasayang lang ng oras ang paggawa ng plano sa iyong pera, kailangan mo nang baguhin ang ganyang mindset. Normal lang na kung gusto mong ikaw palagi ang merong control sa iyong income, dapat ay meron ka ring plano kung saan mo ito gagamitin. Wala pang tao na naging successful financially na hindi marunong mag-manage ng pera at walang budget na sinusunod. Kaya tuwing sahod, maglaan ka ng sapat na oras sa paggawa ng budget at para i-analyze ang iyong financial situation. Pwede mo itong gawin gamit ang mga budgeting app na available sa App Store at Google Play Store o di kaya ay gumamit ka ng mga spreadsheet. At pwede rin naman ang traditional na paraan, ang paggamit ng papel at ballpen. Gawin mo ito sa paraan na komportable ka. Ang gagawin mo lang ay ilista mo kung magkano ang iyong income o perang pumasok, magkano ang gusto mong mapunta sa iyong alkansya o savings account, which is ang nadiscuss na natin kanina na minimum of ten percent ng iyong income. At alamin mo rin ang iyong expenses o perang gagamitin mo sa iyong mga pangangailangan. Pagkatapos mong mabawas ang iyong ipon doon sa iyong income, kailangan mo namang ilista lahat ng iyong expenses at dyan mo pagkakasyahin ang iyong natirang pera. Kung napagkasya mo ito, maganda. Pero kung kulang naman, dyan ka na gumawa ng adjustments. Merong dalawang paraan kung paano mo masusolusyonan ang pagiging kapos sa pera. Una, maghanap ka ng ekstrang mapagkakitaan. Pwede kang magbenta ng mga lumang gamit sa iyong mga kaibigan o di kaya sa online. Kung meron ka namang skill sa isang bagay, halimbawa magaling ka magsulat, pwede kang maging copywriter o di kaya ay maging freelancer. At ang pangalawang paraan ay magbawas ka ng iyong gastusin. Mabilis na paraan din ang pagtitipid sa panahong short ka sa pera dahil babawasan mo lang ang iba mong expenses, especially yung mga hindi kailangan at solve ka na. Pero hindi ito recommended kung gagawin mo ito tuwing sahod. Ang pagtitipid ay short-term solution lang sa iyong financial problem. Siyempre kailangan mo ring mag-enjoy at gawing balanse lang ang buhay habang nag-iipon. Kaya magandang trabahuin mo na palakihin ang iyong income. At ito ang kagandahan sa paggawa ng plano o budget sa iyong pera dahil malalaman mo kung ano ang iyong financial situation, ano ang iyong mga pinaggagastusan at anong bahagi ng iyong finances ang dapat gawan ng improvement. Kaya gawin mong habit na mag-set ng budget tuwing sahod.
Kahit sa tingin mo ay hindi ito applicable sa iyong sitwasyon dahil maliit lang ang iyong kinikita, kailangan mo pa rin gumawa ng budget dahil hindi naman yan tungkol sa halaga na meron ka. Ang point sa paggawa ng budget ay para magkaroon ka ng disiplina sa paghawak ng iyong pera. Kaya magsimula ka sa kung magkano ang meron sa iyo ngayon at dyan ka matuto. Number three, mag-set ka ng weekly spending limit. Walang sense kung nag-iipon ka ng pera at gumagawa ka ng budget pero wala ka namang limit sa iyong paggastos. Common na nangyayari ito sa mga impulse buyer o mga taong gumagastos ng mga bagay na hindi kasama sa kanilang plano. Kahit gaano pa kalaki ang iyong income, kapag meron ka ng ganitong pag-uugali, magkakaproblema ka talaga sa iyong finances. Kaya para masunod mo palagi ang nagawa mong budget at para hindi mo magalaw ang iyong ipon, dapat ay mag-set ka rin ng weekly spending limit at madali lang ito gawin. Kung halimbawa ang iyong monthly income ay twenty thousand pesos, una mong itabi ang minimum of ten percent nito o two thousand pesos at ilagay mo ito sa iyong savings account. Pangalawa, ilista mo lahat ng iyong expenses at ang halaga ng mga ito. Pangatlo, iseparate mo ang iyong expenses na isang beses mo lang babayaran sa isang buwan doon sa iba mong expenses. Halimbawa na dito ay ang renta, internet, electricity at tubig. Dahil isang beses ka lang magbabayad ng mga ito sa loob ng isang buwan, mabuting iset aside mo ito at ihiwalay sa iba mong gastusin. Pang-apat, itotal mo ang natira mong expenses at i-divide mo ito sa four. At ang resulta ay ang magsisilbing weekly expenses o weekly spending limit mo. Ang pag-set ng weekly spending limit ay matutulungan kang maging disiplinado sa iyong paggastos. Dahil alam mo na kapag lumagpas ka sa iyong naset na spending limit ngayong linggo, makakaapekto ito sa iyong budget sa susunod na mga linggo. Kung ang weekly expenses mo lang dapat ay three thousand three hundred pesos, tapos napagastos ka ng four thousand pesos this week, alam mo na ang ekstrang pera na ginastos mo ngayon ay ibabawas mo sa iyong budget sa susunod na linggo. At dyan na masisira ang nagawa mong plano sa iyong sahod. Kaya kung hindi mo pa ito nasubukan, I highly suggest you na gawin mo itong parte ng iyong plano kapag natanggap mo na ang iyong sahod. Number four, maglaan ka ng oras at pera sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Aside sa paggawa ng plano kung magkano ang iipunin at gagastusin sa iyong income, isama mo rin sa iyong plano ang pag-i-invest sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang dahilan kung bakit yung iba sa atin ay hindi gusto ang ideya ng pagbabudget, yun ay dahil nalilimutan nila ang parteng ito. Akala nila ay puro lang pagtitipid ang paggawa ng budget at isasakripisyo na lang ang mga bagay na nagbibigay ng saya sa kanila. Magkaiba tayo ng hilig sa buhay. Yung iba ay pagta-travel o adventure, yung iba naman ay karunungan at mag-develop ng skills, at yung karamihan naman ay mga material na bagay.
Kung ano ang hilig mo sa buhay, mahalagang mag-invest ka rin sa mga yan dahil yan ang magbabalanse sa iyong pag-iipon. Kailangan mong intindihin na ang pag-iipon ay para yan sa long term. Ang perang yan ay nakareserba para sa mga unexpected na pangyayari. At ang pag-i-invest naman sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo ngayon, yan naman ang magbibigay sa iyo ng motivation na magpatuloy sa iyong mga ginagawa. Halimbawa, gusto mong tumambay sa Starbucks every day off dahil gusto mo ang kanilang kape at nakakapag-isip ka ng maayos sa loob. Kung sa tingin mo ay ito ang nagpapasaya sa iyo, mahalagang maglaan ka ng pera dito. Isama mo ito sa iyong budget kung magkano ang gusto mong ilaan dito every week. Kung mahilig ka naman mag-travel, gawin mo ang parehong paraan. Hindi masama na gagastos tayo ng pera sa mga bagay na nagpapasaya sa atin kahit sa tingin ng iba ay hindi ito mahalaga, kaysa yung gagastos ka ng pera sa mga bagay na hindi mo gusto dahil gusto mo lang magpa-impress sa ibang tao. At yan ang apat na bagay na dapat mong gawin tuwing sahod. Magandang gawin mo ang mga bagay na ito para ikaw palagi ang may control ng iyong pera. At ang apat na bagay na yon ay number one, ipunin mo ang minimum of ten percent ng iyong income. Number two, gumawa ka ng budget o plano sa iyong paggastos. Number three, mag-set ka ng weekly spending limit. At number four, maglaan ka ng oras at pera sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ginagawa mo rin ba ang mga bagay na ito tuwing sahod? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like, mag-comment at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.